Pagkahatid nga ni Daddy kila Kambal sa school, maaga nga akong aalis niyan at baka maabutan na naman nga ako ng cut-off sa Perlas. Every Tuesday and Thursday nga andito si Doktora.
Pero
Pero nung pumunta nga ako nung Tuesday, naabutan nga ako ng cut-off at ang haba na nga daw ng pila.
kaya
Pagdating ko nga dito, nag-fill up na nga ako ng form at aakyat na nga ako niyan sa taas.
pag
Akyat ko nga dito sa taas, akala ko nga konti nga lang kaming magpapa-check up, every Tuesday din kasi ang marami. Pero karamihan din pala ng nakaupo dito ay si Doktora din pala yung inaantay nga nila.
hab
Habang nakaupo nga ako dito sa gilid, tinitingnan ko nga itong accredited H M O nila at baka kasama nga yung card namin ni Daddy sa company niya.
an
Dito nga yung card namin, kaso nga lang hindi pa nga nakukuha ni Daddy sa company niya.
hab
Habang inaantay nga namin yan si Doc, buti na nga lang din at may napapanood nga kami ditong puro kalokohan.
medyo nababawas
Bawasan nga din yung inip ko kaya nanonood na nga lang ako. Nung pumunta nga ako nung Tuesday at naabutan nga ako ng cut-off kaya pumasok na nga lang ako sa loob at kinuha ko na nga tong pangalawang ultrasound ko.
pag
Uwi ko nga sa bahay nang tuwang-tuwa nga yung asawa ko at sila Kambal at nakita na nga daw nila si baby.
un
Unang check-up ko nga din kasi kay Doc, nirequestan nga agad ako ng ultrasound at baka kambal na naman nga tong pinagbubuntis ko.
nung
Buntis nga din kasi ako kila Kambal, three months na nga ako nagpa-ultrasound noon.
kaya nag
Gulat nga kami nung dalawa nga yung ulo na nakita nung nag-ultrasound kaya doble nga din yung siningil nila sa amin.
pagkatapos
Tapos nga akong check up ni Doc, ito na nga lang daw yung gamot na iinumin ko.
hindi
Hindi ko na nga daw kailangan uminom ng pambakapit dyan at hindi na nga sumasakit yung puson ko.
pagkat
Tapos ko ngang magpa-check up, malapit nga lang yung palengke dito kaya dumiretso na nga ako dito sa Novo.
na
Nakita ko nga tong mga boxer brief na magaganda nga yung tela at nakasale pa nga yan kaya bibilhan ko nga niyan sila Kambal.
et
Tong design nga lang yung may maliit na size kaya ito na nga lang yung bibilin ko at karamihan nga dyan ay malalaki na nga yung size nila.
pagkatapos
Tapos kung mamili ng boxer brief nila Kambal, pumunta na nga ako dito sa mga notebook at papalitan ko nga yung mga notebook nila. Kaso nga lang mga mare, naisip ko nga na marami pa nga silang notebook dun sa bahay at babalutan ko na nga lang ng kulay pula. Nung nakita ko naman nga tong medyo maliit nga na notebook, bumili na nga ako niya ng dalawa.
gagawin
Gawin ko nga din kasing listahan yung isa nga ng mga expenses nga namin dun sa ginawa nga naming inahin na baboy.
naglakad
Lakad-lakad pa nga ako niyan para humanap nga ng maliit na envelope para ilalagay ko nga yung mga ultrasound ko dito.
para
Sama-sama na nga din dyan yung mga laboratory nga din pinagawa sa akin ni Doc para hindi nga din ako naguguluhan at kung saan-saan ko nga din hinahanap.
kaya
Kaya nga din naabutan nga ako ng cut-off nung Tuesday dahil hinanap pa nga naming mag-asawa yung result nga ng laboratory ko sa bahay.
nakakita
Kita nga ako niya ng pambura kaya pinipilian ko nga sila Kambal, kaso nga lang parang ang bilis ngang matanggal ng print nun kaya ito na nga lang. Pag uwi ko nga niyan sa bahay, matutuwa nga yung kambal at may bago na naman nga silang pambura. Bibilhan ko na nga din sila ng lapis niyan para nga pag nawala yung lapis nila ay may pamalit nga agad.
Diyos
Ko mga mare, nung unang pasukan nga nitong kambal ay araw-araw nga kaming mag-asawang bumibili ng lapis nila. Akala nga din siguro nitong mga kambal ako nga magliligpit ng mga gamit nila sa school kaya iniiwan na nga lang nila doon.
nagbayad
Bayad na nga Ako niyan para uuwi na nga ako at sure nga na hinahanap na nga ako ng asawa ko.
Bum.
Bumili na nga ako niyan ng kangkong at naghahanap naman nga ako ng kamatis para nga dun sa iluluto kong sinigang na manok.
Nung.
Nakita ko nga tong pinya, bumili na nga ako at bagong balat nga lang daw yan ni ate. Tinanong ko nga din kay ate niyan yung grapes kung matamis ba, kaya bumili na nga din ako niyan ng kalahating kilo.
Pag.
Pagkatapos ko nga pumunta dito sa palengke, syempre mga mare, uuwi na nga ako at hinahanap na nga ako ng asawa ko.
Mal.
Lapit nga lang din kasi tong palengke sa Perlas, kaya dumiretso na nga ako at para meron nga akong pansahog sa lulutuin kong ulam mamaya.
Kaya.
Kaya maglalakad na nga lang ako niyan pauwi at malapit lang din naman to sa bahay namin.
Nad.
Daan pa nga ako dito kila ate at balak ko nga sanang puntahan siya at makipagmarites nga muna.
Kas.
So nga lang naisip ko ngang wala pa nga pala kaming lutong ulam kaya uuwi na nga muna ako.
Mal.
Malayo pa nga lang natatanaw ko na nga agad tong lola ko at mukhang nakatambay nga siya dito at naghahanap nga siya ng kamarites.
Tinas.
Tanong niya nga ako dyan kung saan ba ako galing at makikipagmarites pa nga sana ako, kaso naalala ko nga wala pa nga pala kaming ulam.
Kaya.
Kaya umakyat na nga ako sa taas at akala ko pa naman ay namiss nga ako nitong kambal, pero pagdating ko nga dito, ito nga agad yung binuksan nila.
Nung.
Narinig nga ng asawa ko na nandito na nga ako sa bahay, tinatanong niya nga ako kung bakit ang tagal ko nga daw.
Hindi.
Hindi ko na nga din kasi siya pinasama niya at marami nga din siyang ginagawa sa trabaho.
Pag.
Dating ko nga dito sa bahay, natuwa naman ako at nagluto naman pala tong asawa ko. Dadalhan ko nga sana ng ulam niyan si nanay, pero nung nakita nga nitong kambale, sila na nga lang daw ang magdadala.
Nanay! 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 Nanay, ulam po. Ulam po. Ikaw.
Nagluto pala sila ano?
Ang daming ulam.
Nagluto pala si Daddy. Pagkatapos nga nilang dalhan ng ulam si nanay, binigyan nga sila ng chocolate. Kaya gustong gusto nga din nilang magdala ng ulam kay nanay, eh may binibigay nga din kasi sa kanila. Dahil wala nga daw akong U T I, sabi nga ni doktora pagkapasa ko nga ng result ng laboratory ko, kaya bumili na nga ako ng Coke. Ewan ko nga ba mga mare kung bakit pagbuntis nga eh parang ang sarap-sarap nga uminom ng malamig nga na soft drinks.
Kak.
Kain na nga ako niyan at medyo naguguluhan pa nga ako dito sa luto ng asawa ko. Medyo lasang mami nga din kasi na walang sabaw pero pansit gisado yata to.
Kaya.
Kaya kakain na nga ako mga mare at baka magtampo pa nga tong asawa ko at hindi nga ako kumain ng niluto niya.
Hanggang.
Dito na nga lang for today's video.
Salamat sa panonood.